Alright, uh, good morning T- T'boli. Uh, ha? At uh, tayo papunta sa may uh, ilog.
Ilog? Eh, ilog?
<laughs> Eh, sa friend niya daw, sa um, malapit lang din dito. So kakaalis lang natin sa
Yung dumang
Nabulkay.
sa Crown Zero.
Okay.
Mm. Ano, papunta na tayo doon. Surprise, surprise. Kung ano man meron doon.
Pareho kaya.
Yeah. Siyempre. Oh, eto na. Oh, ito na.
Driver for the... Ay, puta ina.
Oh, dito na.
Ayun oh.
Kasi wala silang mga shorts.
Tayo ng ukay-ukay na brief.
Wala silang mga shorts. Eh, dito muna maghanap muna sila.
Mag-update.
Hanap kami ng second hand na brief.
Mag okay tayo ng ano? Mag-okay tayo ng...
Ari na sila, ari na sila. Oh. Uy! Wala daw.
Okay.
Wala daw ata. So, dari na sila mangita. Naka shorts. Yara na, may nakita na kami. <laughs> Hanap sila ng shorts. Ayan. Sige, bilisan nyo. Uy, bilis, bilis. Sige, maghanap kayo dyan. <laughs> Hindi, kasi wala silang gagamitin maliligo sa ano eh, sa ilog. Kaya ano. Sige, maghanap kayo, bilis. Uh,
Second hand na brief.
second. <laughs> Uh,
Are. What a nice.
lawak, lawak kagabi ah. Uh.
Laba na.
Pupunta na tayo ng uh, uh, papunta tayo ng Jumanji.
The falls without underwear. Dora Explorer.
Putang ina mo.
<laughs>
Dora Explorer.
Jumanji.
Jumanji area. Mm. Hara si Bumblebee.
Papasok na tayo sa Encantadia.
Kasi may wrong turn dre oh.
Ha? Pero delikado ang landslide.
Dre.
Alright.
Hindi, wrong turn may ano.
Wrong turn ka.
Ah.
Friday.
Wow, grabe. Nice. <laughs> Hoy, dali niyo. <laughs> Na nagapatintero kami dire. <laughs> Patintero. Sino ka dyan, boss? Uh, Oh, ano, ready na?
Yep, ready.
Ready na tayong maligo dito sa may uh, river nila. Ganda. Yan.
From Lake Holon.
Oh, fresh tilapia oh, from Lake Holon.
From, from Lake Holon. Bakit green?
Oh, diba? Ang dami.
Uy, nami siya.
Alright, at pababa na tayo dito sa may uh, wow, grabe, ang ganda. Diyan tayo maliligo, guys. Ayun.
Ano, Carl?
Oo.
Nakita niya pa. Kaya niya pa ito may break. Ano?
Mm. Tara, tara.
Wow!
Hoy!
<laughs>
Wow. Nice.
Why na nabilin?
Mm. Ano? Dira na lang kamo. <laughs> Grabe, ito. Yes. Tara. Ayan, pababa na tayo dito sa may ilalim ng tulay. Uy. Ay, ay. Ganda, grabe. Isa sa mga highlights natin ngayong uh, bakasyon dito sa Mindanao ay ang makaligo dito sa river, sa ilalim ng tulay. Talagang literal na sa ilalim tayo ng tulay, guys. Doon tayo lulusot. Oo, di ba? Mm. Doon tayo galing. Nandun na yung ilog na malinaw. Tara. Wow! Grabe! Ganda! Uy! Yun! Tara! La! <laughs> Nabasa ka na! Oy! <laughs> Nabasa na!
Ano ka na, sir? Dali lang ako, sir.
Ah, sige, sige. Tara, tara.
Lamig! Lamig! Sobrang usok!
Yun, perfect! Ayan, nice one!
Salamat! Nice!
<laughs> Ayan, pumesto na nga tayo dito at kanya-kanya na muna tayong uh, post. <laughs> Alright. Ah, grabe, ang sarap dito guys. Uh, sa ilalim lang tayo ng tulay. Alright.
Di lang isa.
What a beautiful day with the ones I love. I'll always stay. Living my best life, come what may.
Mabait yan.
Kaya nga, eh, sobrang ma-accommodating ni sir.
Together we shine in every way.
Ayan, thank you, thank you. Alright. Cheers.
Friends around the picnic table, sharing dreams we're truly able. In this moment, hearts align, creating memories pure and divine. Oh, what a beautiful day with the ones I love. I'll always stay. Living my best life, come what may. Together we shine in every way. Through the laughter and the tears, we'll treasure this through all the years. What a beautiful day with the ones I love. I'll always stay. Living my best life, come what may. Together we shine in every way. Friends around the picnic table, sharing dreams we're truly able. In this moment, hearts align, creating memories pure and divine. Oh, what a beautiful day with the ones I love. I'll always stay. Living my best life, come what may.
Tulog na nanay.
Together we shine in every way.
Ito yung nanay ko na-relax. Na-relax na nanay. Dito sa Marvel, mga local bands.
Through the laughter and the tears, we'll treasure this through all the years.
Alright, naka-prepare na tayo. Sir, thank you sa pag-prepare, sa pag-accommodate sa amon dire sa T'boli. Ari-ari ang aton nga highlights ng bakasyon.
Na-prepare naman.
Ang adobo, native chicken, kag sinugba nga tilapia baw. Just naguna-una kay mo da, Drew. Ari na. Oh, tara, game na. Ito na yung ulam natin, guys. Ayan, native na chicken yan.
Native chicken.
Tinola. Alright. At meron tayong uh, inihaw na tilapia. So, let's go. Ito yung view natin. Kakain na tayo. Let's go!
Ayan guys, hanggang dito na lang ang ating vlog and maraming salamat sa inyong panonood and thank you so much once again Congressman uh, Dibo Tuan at of course to Sir Fred sa pag-accommodate sa amin dito and of course Drew Garcia. Maraming salamat and kita-kits next time sa ating uh, next vlog. Car, thank you.